Ay, puno. Oh, lundaga. Grabe. Ganito, ano, makapula. Ito na po yung mga nahuli po namin na hipon. Vannamei. Ito naman po yung mga malalaking hipon, yung mga sugpo. Tapos po ay meron ding mga kasag. At may mga isda rin po. Ito naman po yung ating alimango. Hello po, maulang araw po sa inyong lahat. Bali, si Bossing po ay nagkabit po ng lambat dun po sa may labas ng prinsa, dun po sa isang pitak na may vannamei. At mamaya daw pong gabi o pamadaling araw ay magpapalabas po si Bossing ng tubig para lumabas po yung ilang mga vannamei. Manghuhuli po tayo. Sabi po ni Bossing ay parang hindi daw po masyadong lumaki yung vannamei namin. Siguro po ay nabagti ng ulan. Tabahan eh, kahit lang maliit. Ba? Hulog pa. Uy, may kimpi, Bossing. May mga kimpi. Pati, wala. Aba, ay, pala marami. Ay, Bossing, may alimango pa. Pwede, ah, oo. Ay, nagtakbuhan na po. May alimango, oo. Baka masipit. Bossing, yung alimango, tatakas na. Yes. Agahol. Uy, marami isdang ganito, ah, Bossing. Pamandi masarap. Mga sapsap. Oh, may kimpi. Nalayas agad ang kimpi.
Liliit.
Uy, gaan ang kimpi, ah. May malaki pong sugpo. Yung malalaki po ay dito natin ilalagay sa timba.
Daming hipon, maliliit.
Ayun nga, yung bala may uho. Namamatay na nga yung uho.
Namatay na han eh.
Uho.
Tatanggalin na yung namatay.
Hindi nagsilalaki. Sobrang yata ng ulan. No?
Lagi namang maulan. Ito po yung ating mga vannamei.
Kasi wag lang ganito, ibukod mo na.
Oo. Hindi, ito lang yung nilalagay.
Ano kaya kayo naman ng ganito?
Ito man lang lumaki.
Lugibong.
<laughs> Nabagti po yata ng ulan ito. Lagi naman pong umuulan.
Ang banatan.
Lugibong. Ay ko.
Talaga may bangkay ito.
Ay, di bagat nasira? Na nga yun. Kahit yung niyog na lang siguro ah. Papandaw ka pa.
Ako nga doon. Punta na ako doon. Ganun, no, punta.
Parang iba na pala yung loob ko sa akin. Si Bossing po ay bumalik na uli doon sa isang pitak, doon po sa dulo na may vannamei. Ganyan na po siguro ang isasarado yung prinsa. Ako naman po dito ay nagpipili pa po nitong mga hipon. Hindi po masyadong lumaki ang vannamei. Gawa po ng laging maulan. Sabi ni Bossing ay nabagti daw po yata ng ulan. Ayan na po ulit si Bossing. Sinarado mo na doon.
Hindi. Dito.
Ah.
Sinentro lang ko lang.
O, ano laman ito? Hipon.
Ay, ganun din.
Hipon. Ewan nga, marami pang piliin.
Aba, sige. Sige, bagal.
Abay. Dampot lang ako ng dampot ay.
Ano?
Dampot naman ako ng dampot.
Ay, yung buta. Yung buta.
Lagi ka naman ganay. Para kang bata kang kurat. Pagpag. Hindi ka nag-iingat paglalakad. Ayan at bali, tapos na po kaming magpili.
Hindi pa.
Hindi, nung naitaktak na. Pero may piliin pa po kami.
Sabihin mo, tapos na eh.
Tatanggalin lang po ni Bossing yung, ano, ay, yung sukal doon sa lambat.
Hindi mamaya tatanggal eh. Lilimpin ko lang dito.
Ay, lilimpin mo lang. Ay, kaya na rin. Tatanggalin doon sa iyong pagtataktakan. Maliwanag na pati.
Oh.
Oh, ayan. Oh, ay puno. Oh, lundagan. Grabe. Ayan po ang huli. Oh, lalaki ng bakuli. Grabe. <laughs> Oh. Lalagay po natin dito sa ating isda. Oh, di ba guys? Di tayo may panlagay sa rep. May pangulam tayo. Malalaking bakuli. Ito pa po ah. Sarap po itong prito, paksiw. Yan, may malalaki rin namang hipon. Ito pa po ah. Oh. Dito po ang lagay ng malaking hipon, sugpo. Tapos doon po sa nilalagay yung maliliit. Tapos ito po yung ating isda. At ito naman yung mga kasag.
Piling-piling ka. Ako eh, papandaw pa doon ng isa.
Pandaw ka pa ng isa? Ay, oo. Grabe, naglulundagan po. Habang by di na po ah. Ang dami-dami po ito. Oh, isang tumpok. Oh, ito malay lumaki ng ganito kalalaki ah.
Eh,
Talagang income tayo. Kasi nabansot. Try uli natin sumubok ngayong March. Kuwan lang, mga 50 or 25.
So,
Oh, laki. Grabe, laki po nito. Sugpo. Ah. Malundag. Hmm. Nabot na po kami ni Bossing ng umaga dito sa pagpipili. Tapos marami pa. Marami pa pong piliin. Papandaw ka pa ng isa?
aba, oh, yun ay bukas eh.
Ah.
May puntahan ko na eh.
Ngayon.
Oo, sasarado ko na.
Ikaw mo.
Ano ako na may mabagal magpili.
Hindi naman nagpipilit. Halos ay dinadampot ko na nga lang ay. Kaya lang ay talagang madulas sa kamay. Bakit yung mga ganitong isda ay maipakain natin sa alimango. Bossing, bago magpasko kayo magpapain pa.
Gusto ko magpain mamaya ate na eh.
Hmm?
Titignan ko kung may alimango pa. Ba't yung nahuli ko sa buboy, malalaki han eh.
Oo. Ba, nakay maganda ang sikat ng araw, bossing. Oh, ah. Marami din. Kaso maliliit.
Abay ko'y malaki, baka puno yan ba yung ka?
Ay, oo. Kasi maliliit nga. Ano, punta ka na ulit doon. Sasarado mo na.
Oo.
Babalik po ulit si Bossing doon at isasarado na po. Grabe po kagabi kalakas ang ulan. Oh, ah. Puno ulit ang prinsa. <laughs> Puno ulit ang drum. Nasikat na po ang araw. At ako po ay magpipili pa ng hipon. At po ito, napakarami pa po. Mm. Pagdating po ni Bossing Mami, siguradong meron po uling pipiliin. Kung ito po yung malalaki, baka nga puno na yung bayong. Kailangan po talagang piliin. Gawa po ng may mga dahon, may layak.
Ya, wala!
Ito po ay kimpi. Dito natin ah. Sinarado mo na doon.
Sakit sa paa. Ha?
Sinarado mo na.
Oo.
Last ball na yan.
Oo, wala. At sa paa.
Bakit?
Madaming buhakin.
Kung ito nga pala ay malalaki, bossing, eh baka sabihin mo hindi kasya dito sa bayong.
Hindi sa kasi, hindi.
Sa bayan mo na ito madadala.
Didiretso ako yung pagka ko na eh. Dadalhin ko na pati.
Ay, ito basa.
Ba hindi, may short ako di eh.
Ah. Ano yan? Hipon pa rin.
Konti.
O tumanlay ganito kalalaki. Ah, eh.
Tadyaw.
Ganyan talaga. Babawi na lang tayo sa susunod nating paghuhuli.
Ano kaya tayo makasambot naman? Baka naman ayaw makasambutan eh.
Masambot lang natin yung puhunan, ano? Ganyan talaga.
Ang pa sa mga kuwan. Sa isda. Alam mo ano ito, bossing, maganda rito.
Ano?
Pamain.
Oo nga.
Kaya lang ito madaling mamatay.
Ah, ganito.
Oo.
Oo, bossing, may bugaong.
Yun.
Wala tayong kanilang kinain, eh. Oo.
Ilitid. Ilitid nila. Yun ay pag pinutol mo, ipatay.
Mm.
Yung sasabihin nila, kinain na yun.
Oo.
Ilitid.
Ah, yun ang litid nila.
Yung pag pinutol, pwede patay agad.
Ayan po, at bali tapos na kami ni Bossing na magpili. Eh.
Hindi ka sure.
Bakit? Meron pa? Ito po yung mga nahuli namin. Ayan po. Diba? Meron pa pala. Wow! Ay, Bossing, alimango!
Asag, da, ipit mo. Oh, yung ano isang kilipit.
May alimango po. Bong kay Bossing. Aba, ah.
Tabo ng pigo.
Yan pala, may ano na, tali na.
Aba, oo.
<laughs> Tinalian mo na pala. Ayan po, at ito na po yung mga nahuli naming hipon. Ito po yung ating mga pinili. Ayan. Ito naman po yung mga malalaking hipon, yung mga sugpo. Tapos po ay meron ding mga kasag. At may mga isda rin po. Ito po ang ating isda. May, ay ganda na ito ah. Ano na nga ito, Bossing? Biyahan eh.
Bias.
Biya. Ah. Tapos po may banak. May, ano tawag dito ah? Malaway.
Limising ka na. Papakain ko mamaya sa alimango.
Uy, lumundag ang iyong hipon.
Ano yung pangipit? Dito ko na lang ilagay sa bayong ngayon sa timba.
Alin?
Ito ah.
Yan na lang. Para madali pagdadala.
Hindi ka babawas doon ah.
Ikaw, bumawas ka.
Ba ikaw, ito ko yung maggagayak ng tadyaw ah.
Okay na yun. Marami na ito. Tiyan mo. Tiyan mo, Bossing. Okay na yun na, han eh.
May kusog pa naman ito eh. Hindi ko nagtatapos. Oh.
Wow. Paghihiwalayin. Dito mo muna ang ano ah.
Oh. Kung ganito ba namin ah. Ito ba namin?
Ah, ito, yung lumaki han eh. Kung lumaki man lang ka ganay, han eh. Hindi pare-parehas pala. Meron pong lumaking Vannamei.
Ano ito eh?
Pwede po, ah, oo.
Hindi ka magtitira na ito.
Ginagayak na po ni Bossing. At dadalhin na po niya sa palengke. Yung kasag, ipapahingi na lang natin kay Tilat.
Magsama ka rin pagsisigang. Dito ang mataba.
Ito naman po yung ating alimango. Dadalhin na po ni Bossing sa palengke. Daan naman na si Adjaw ha. Saka yung mga bata. Ah.
Yan na po si Bossing. Ano yan, Bossing?
Tatanim na ta.
May dalang pananim. Nandiyan na rin po si Nakim.
Hindi dito. Hindi dito ah.
Ano iyan? Kalabasa?
Kalabasa.
At saka ano?
May sili.
Saan mo binili?
Eh, pinahingila, kigal ka na ko sari boy.
Ah!
Pinahingi daw kay tatay yan.
Galing ito ka na Kuya Sunny Boy.
O, itatanim ko dito at dito papagapangin na. Isang, madaming kapupuno, hindi ako nalako ko, talagyan ko na lang pataba. Oh, kutin mo dito. Yeah, mura lang pala, 280.
Naka magkano, Bossing? Ito po yung lista.
Oh, lahat, pati yung, kunin mo, pati yung barya.
Oo nga, nakuha ko na. Guys, at naka 3,000 po si Bossing. 7 kilo pala yung aming Vannamei. Ayan po at si Bossing ay naguhukay na ng lupa. At kami po ay magtatanim na. Ito po ay galing ka na, Kuya Sunny Boy. Pinahingi po kay tatay. Tapos po ay, iyon, binigay po kay Bossing.
Kunan ko na, pangadlo. Bao.
Oo. Wala din yan ah.
Saka kutsilyo, kukunin yung kutsilyo.
Buti sana kayo pag-iwalay eh.
Hindi na iwalay niya.
Ha?
Hindi na iwalay yan.
Eh, paano pagtatanim?
Ay, kutsilyo. Aba, hindi yung kutsilyo yan. Yung matalas, tatanggalin yung sako. Ah, hindi, ira, hukayin mo na, ina.
Ah.
Doon na ilalapit.
Ay, ikaw, ilapit mo.
Oo nga, itanggalan mo na ang lupa. Yan. Tanggalan mo na kaunting lupa.
Ay, ilang puno eh, ang
Bawan. Bahala na siya.
ilang hukay ang gagawin.
Yan lang ang isa. Di ako.
May dalawa, oh, habang pa isa, oh.
Aba, hindi nila papagapakin lahat ah.
Okay, sige, dalawa. Yan po, nilagyan po ni Bossing ng pataba. Ano ba kaya yung patabang yan, Bossing? Urea.
Hindi.
Lagyan ko ng konti.
Ito konti lang. O yung kamote ko yung namatay. Pero buhay pa, may dahon pa. Ano, may kamote rin diyan. Yan. O, nagtatakap na din nakukuha.
Dapat tayo hatiin. Tama-tama po yung pagtatanim po namin ngayon at kuwan, maulan.
Ulan. Napakadami.
Kaya nga.
Eh pagka yung binuhag, yung hindi, pag yung tinanggal, eh baka mamaya malanta laang.
Pinghag-hag. Atayan.
Oo.